Ng ano. Ah, ano naman ate? Ah, eto medyo ano ulit, thought thought experiment ulit.
<laughs>
Pasok naman tayo sa onting morals. Pero feeling ko ang ganda ng isasagot mo dito, eh.
Okey. <laughs> May may expectation na agad.
Mm, kasi ako 'di ba ang nakikita ko talaga 'di ba parang malaking problem din ng naging problem ng Philippines is ang dami na sumakop sa'tin.
Hmm.
Na siyempre yung yung victim mentality na maibibring sa atin ng for a very long time, like for almost four hundred years, eh, sakop tayo ng iba, ine-exploit tayo ng iba.
Mhm.
So, yung system din natin is ingrained with that culture, eh. So, parang kung lalagay mo rin na medyo malaking nagawa rin ng pagkakasakop natin sa'tin ng Spain kung bakit tayo nagkaganito.
Mhm.
So, kunyari may time machine. May time machine. Tapos magkaka-chance kang patayin si baby Magellan.
<laughs>
Would you?
Ah. Feeling ko kahit patayin natin si Baby Magellan, <chuckles> may ibang magte-take ng place niya.
Meron pa rin. <laughs>
<laughs> Honestly, kasi yung geog- yun na, eh, yung mga factors din ng Philippines, it was really prone to colonization.
Oo. Mm. Hmm.
So, whether it was Magellan, whether it was Spain, it was Japan, America, parang sasakupin talaga tayo.
Mm. Mm.
Tapos yung culture natin nung mga ancestors natin oo, actually kahit hanggang ngayon pwede pa rin tayong sakupin, eh.
Mm. Ang bait pa natin. <laughs> Well oo, welcoming, eh, 'no? Oo. Well, kung titignan mo rin ba, hindi pa hindi ba sakop pa rin naman tayo? <laughs>
<laughs> Wow. <laughs>
Tot- ewan ko, well, oo. Pero yun nga, sige.
Ayun, um I don't think it would make a difference.
Oo. So, hindi?
Oo.
Oo, bakit? Eh, dahil dun nga.
Mm, tsaka hindi ko rin ma-imagine, ikaw ikaw ba na-imagine parang hindi ko ma-imagine na na nakatira na ito pa rin kung hindi tayo sinakop ng kahit sino, ano kaya oo, ano kayang state ng Pilipinas?
Morally. Mm, kung buhay ba tayo? <laughs> Mm. Mm.
I mean, al- alam ko kung ano yung naging impact nung pagsakop sa Pilipinas pero hindi ko rin ma-imagine kung paano nag-survive yung civilization na yun ng Pilipinas kung nag-stay lang siya as that.
Mm. Hindi rin nag-stay lang, eh, oo. Tsaka ako at the same time ang ang na-end up ko na sagot diyan is hindi rin. Dahil nga siyempre may sarili pa rin akong morals na hindi ko hahayaang sirain ng kahit anumang kasi feeling ko marami ring tao like kahit mga dicta- dictators and all na na meron silang kasi nga feeling nila the greater good.
Hmm. Ah, yun ba ah, yun ba yung question? <chuckles> Sorry di ko na-follow parang
Na hindi, na parang the greater good Pero at the same time na yun nga morally morally gray siya.
Oo. Ah, oo. Hindi rin ako gagawa ng ng mali to save the greater good.
Oo. Oo.
If there is a need to save the greater good, it must also be good.
Oo, yun nga, eh, kasi parang, eh, yun kasi parang isa
Parang paano pa yun naging good kung it took you to do something bad? <chuckles>
Mm, yun nga, eh, kasi pero hanggang ngayon madalas pa rin ano yan kahit nga 'di ba sa mga militar medyo sobrang ano niyan, eh.
Oo naman. Oh, minsan ako din struggle ko din 'yan, yung parang 'di ba, parang minsan well, ako hindi ko pa siya hindi ko siya personally na-experience pero I suppose for some people na, um, talagang naka-experience ng abuse or crimes against them, 'di ba wala na tayong death wala tayong death penalty.
Mm. Hmm, wala tayong death penalty.
Parang 'di ba ma-imagine mo for them, gusto nila mawala yung life ng kung sino man yung nanakit sa kanila, ganyan.
Mm. Mm.
Ayan.
So dun pala, a ano palang ang stand mo sa death penalty?
Oo nga 'no. <laughs> Naghang ha ah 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 hmm.
<laughs> Biglang nagpasok ulit sa law, eh. <laughs>
Ako hindi pa rin. Hindi pa rin ako in favor of death penalty.
Hindi pa rin, oo. Mm.
Kasi in fact in a sense, medyo easier way out yun for the person, eh.
Oo.
Tsaka I've heard stories of people who really na hindi, hindi yung siya yung who changed over time because they were given a chance to redeem themselves inside the ano, prison.
Namatay ng Ah, gets, oo. Mm. Mm.
Pero again, hindi rin naman yun para sa lahat and ano.
Mm.
But kung ako ang kung ako ang magiging kung magbibigay ng judgment, pag suffer mag-suffer na lang siya habang buhay.
Hindi pa rin, oo. Mm, mm.
<laughs> Than die.
Oo, kasi sobrang easy way sobrang easy way out naman talaga nun, eh, lalo na kung wala namang hell, eh, di wala lang, 'di ba?
Oo. Easy way out. 'Di ba biglang kanina hindi natin naisip yung death penalty 'no?
Oo. Oo, pati yung sa chance na makonsensya siya tinanggal mo na, eh.
<laughs> Oo, oo.
<laughs> Oo, tsaka yun nga rin sa'kin na yun nga yung second chances at saka at the same time, na sa system ng Pilipinas, eh, grabe na yung kumbaga yung justice system natin medyo medyo faulty, eh.
Kaya <chuckles>
So, parang pagka may na wrong
Akala ko yung sabihin mo yung makulong ka pa lang, eh, parang sobrang punishment na yun kasi oo.
Ah, oo nga. Oo, na kasi nga hirap na sa Pi well yun nga, add mo pa yun. Pero sa akin nga na para bang sa sobrang flawed ng system natin, eh, baka may mga ma-wrongly accused na mapatay ng mapatay ng oo.
Mm. Ah, tama. Tama ka din dun. Uy, nangyayari yun, ah.
Oo.
Parang ire-reverse or palalabasin dahil, ah, na eventually hindi pala I mean and may appeal naman talaga kasi, may appeal process. So, paano mo pa i-a-appeal yun kung namatay na yung tao, 'di ba?
Mm. Mm.
So, I'm not for it. <chuckles>
Oo. Tsaka yun pala yung pagdating dun kay Magellan kaya pala parang ang ang ano ko nga dun, ang sagot ko is hindi rin kasi nga na parang yung ano ba, parang hindi ka pwede mag-decide sa potentiality pa lang.
Ah, tama. Oo nga 'no?
Oo, like 'di ba yung bata na yun, potensyal niya palang yung maging Magellan na Conquistador.
Baby pa lang siya. <chuckles> <chuckles> Oo.
So, parang hindi hindi pa siya hindi pa siya well, Hindi pa siya written on the stars. Pero well, pero yun lang na parang hindi hindi ako pwede mag-decide sa potentiality pa lang ng lalo na sa gano'ng
Napanood mo ba yung Dark na series?
Hindi pa. Ah, gano'n mag may mga gano'ng tanong dun?
Panoorin mo yun. Mga time oo, mga time time travel kasi siya na maganda yung pagkakaano tapos parang sinusubukan niyang palitan yung yung nangyari.
<chuckles> Ah, time machine, oo. Mm. Yung nangyari. Pero kasi kung pupun- pupunta na tayo sa philosophy ko talaga sa buhay, I wouldn't change a thing.
Anything, mm.
Kasi nga parang lahat Ah, mm.
Feeling ko ma-enjoy mo yun, panoorin mo yun. <laughs>
Kasi parang lahat ng nangyari is nangyari dahil nangyari yung mga oo.
Nangyari because tama yun.
So, para bang tsaka at the same time, hindi ko hindi rin ako gano'n ka hindi ko bini-vilify masyado yung history ng tao. Kasi nga kung titignan mo naman din talaga yung mga lahat ng tao kahit sila Alexander the Great, kahit lahat ng mga ano, yung mga conquer mga yung 'di ba dati ang ang meaning kasi ng buhay conquest, eh, 'di ba parang gano'n, eh.
Mhm. Mm.
Kasi wala pa namang wala pa namang industry nun, eh, wala pa namang globalization nun, eh.
Oo.
So, parang ang ang noble way talaga nun is expand your horizon with conquest. So, para kasing kung ini- tinitignan ko siya evolutionary on on a evolutionary perspective. Na nagsimula nga tayo 'di ba, hunt like hunter gatherer, tapos giyera-giyera sa tribal war, tapos, ah, yun nga kingdom-kingdom, ganyan.
Mm. Mm.
So, parang part lang ng evolution ng tao na na from dati. Kasi kung isipin mo si Alexander the Great, 'di ba, parang the great ang tawag sa kanya ng history. Pero kung ngayon mo ilalagay si Alexander the Great, Diyos ko warlord yun like 'di ba, like dictator na evil yun.
<laughs> Oo. Parang they played a role in what's needed nung time na yun.
Mm, nung time na yun, eh.
Kasi nga nag- nagpo-progress yung ano, eh, civilization, ganyan.
Mm. Na parang kailangan din pagdaanan na makita natin yung horrors ng gano'ng klaseng pamumuhay para mag- mag-evolve tayo. So, parang I wouldn't change a thing, parang gano'n. Ah, ano naman? Ay, hindi ko pala matanong 'to. Oo, sige.
Ano kaya yun? <chuckles>